Bahinan niyo. Oh, palit bugas oh, one thousand five hundred.
Uy, kaluoy sa Diyos ka na, tay.
Ah. Ha?
Salamat in taon, sir. Taon.
<laughs> Nay. Sandala nimo? Ha?
Ahoy, sir.
Sa sugnod?
Kung
Sugnod? Kinsa man kuyog nimo?
Kung apo.
Unsa man dala nimo dong? Ha?
Sulanas ba?
Nagbaon day mo? Asa day inyong balay dapit?
Nara di.
Di ara? Ibutang sa di ari oh. Na ako'y kuha nimo, na ako'y pangutana nimo.
Oh. Gamay ra eh, kahoya eh.
Dili na bugat kay gamay ra man.
Gamay.
Imong apo na basig mo labang.
Uy, labang
Arabay.
Nara ba labang ari dong.
nga dong, labang nga
Asa dong, asa dong.
Asa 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 asa.
Ayaw sa ha, kanay kuan.
Dagan.
Dali, dali. Di mo gikan sir, uy.
Nagsuroy-suroy me.
Ah.
Na ako'y hatag nimo na eh. Para pang ah, naa kay bugas ninyo ron.
Ay gamay, usa na lang. Kutob na siguro na ugma.
Ang imong bugas.
Oh.
Naa po kay mga anak nagtrabaho.
Nga, ito mas layo.
Tapos layo. Imong mister naara sa inyo ha.
O nara.
Tiguang na pod.
Sitintay, magsitintay sa otso na.
Ikaw ray pila edad nimo?
Sitin, magsitintay sais ko karong Hunyo trese.
Oy. Oh, palit bugas oh, one thousand five hundred.
Uy, kaluoy sa Diyos ka na, tay.
Ah. Ha?
Salamat in taon, sir. Taon.
<laughs>
Taon. Salamat in taon. Kitagaan mo grasya.
Palit nagbugas, nya palit og sudan ha.
Oh.
Ah. Ya sige ha, kanang di ra kayo magdugay ha.
Oh. Oh, sige, sir, in taon. Sir, kaluoy sa Diyos in taon.
Oh. Oh, pasalamat sa Ginoo nga natay grasya pod.
Taon.
Ha? Oo.
Kaluoy in taon Ginoo.
Yeah. Eh, mag-hi mo sa among vlog. Ah, naay mga followers natin dire eh.
Ang mga ko ani.
Mga followers nato sa Sambag, ah, sam nami dire sa Sambag karon, Lamak Sambag.
Kaluoy in taon. Taon ko ninyo, ay.
<laughs> Sige nay, bye-bye na nay ha.
Bye-bye.
Oh, pas pasana na tong kahoy nimo kay mayal na isugnod nimo inog abot.
Salamat in taon. Da. Isugnod bitaw tinuod bitaw sir.
Oh, kusog kay na musiga.
Aw, buhi-buhi man na ako sa paugon.
Mm.
Bye-bye, oh tatay, oh bye-bye tatay.
<laughs> Hello. Bye-bye mga fans. <laughs> Taga Sambag ra ni sila. Mm.
Tama.
Okay.
Oh, sige sir.
Ato sa ami.
Salamat in taon sir.
Mm. Sa hello lang ta.
Sige, taon.
<laughs> Ah.
Salamat in taon taon.
Uh, oh.
Katagaan mi taon nung ipalit og bugas ug sudan.
Walay sa payan, ha?
Hmm, kaluoy taon sa Diyos sir.
Mm. Oo.
Na.
Nakapasalamat ta pirmi sa Ginoo. Mm.
Ano mga Ginoo ra mga ato ang kuan.
Uh. Sige ah.
Oh, sige.
Ato sa ami, ha?
Oh, sige.
Ano, ano.
Rene O C.
Ah, <laughs> kaila.
Sakto, sakto. Tata.
Eh, sa guare, sa guare. Sa guare. Grabe, mag-hi ba? Wala may shout out.
Shout out sa mo! Barkada sa taga-Taburan.
Kasi nga ni mo. Unsa nga grade, ha?
Lixen. Lixen.
Unsa nga grade?
Grade ten.
Ikaw?
Trisha.
Unsa nga grade?
Grade ten. Jana.
Unsa nga grade?
ten.
Ikaw?
Nicole.
Ha?
Nicole.
Nicole, sa nga grade?
ten.
Si Asrel, naa si Asrel karon, kuyoga na mo ni kay moadto mi silang balay. Naa mi sorpresa ni Asrel, pero sa dili pa tagaan na to sila og pang snacks.
Kita tong
Tagpila inyong balon kada adlaw?
one hundred ako.
Fifty.
Ha?
fifty.
singkwenta imo ha?
one hundred.
Imo ha?
one hundred o sa fifty.
one hundred usahay singkwenta? Uh, tag tagpila mo ani? Bahinan nyo.
Lamak ya!